Yan, breakfast po tayo. Ayan. Scrambled egg for today. Dadamihan po natin ang kamatis. Ayan, ready na po tayo. Simpleng almusal lang po yan. Kamatis lang at bawang. Ayan, lagyan po natin ng asin. Siyempre, lagyan na po natin ng kaunting mantika. Ayan, mainit na po ang ating mantika at kawali. Lagay na po natin ang And then the kamatis. Ayan. Medyo nagmura na po kamatis ngayon kaysa last week. Medyo nagmura-mura na. Masarap kasi sa scrambled egg, maraming kamatis. Ayan. Pagluto ng ating kamatis, lagyan na po natin ang itlog.
So, ayan, luto na po ang ating kamatis. Pwede na po natin ilagay ang itlog. Ayan. Lagyan natin yung itlog. Ayan. Hinaan nyo na po ang apoy. Tapos, haluin ng haluin. Ayan. Kailangan halong-halo para hindi kumapit. Pwede na po natin lagyan ng paminta. Ayan, tama natin. Oops, napadami. And then, lalagyan na po natin ng seasoning. Ayan. Ginisa mix po to. Para lang mag-add ng kaunti. So, ayan. Kita nyo, oh, naluluto na ang itlog. Halo lang ng halo. Mm. Yan, kita nyo, oh, kumakapit na siya. Malapit na siya maluto. Ayan, tuloy-tuloy lang ng halo. So, ayan, luto na po ang ating scrambled egg. Ayan. O, diba? Ang dali, may ulam ka na.
O, diba? Meron na tayong breakfast today. Mm. Thanks for watching, guys. Simpleng video lang for today. Yan, breakfast po tayo. Mm.